One Balita Ngayon!
Inilabas na ang committee report kaugnay ng pag-amyenda sa Anti-Agricultural Act of 2016. Sa ilalim ng Senate Bill 2432, ituturing ng economic sabotage ang hoarding, profiteering at pagkakartel ng mga produktong agrikultural, gaya ng pagpupuslit ng mga gulay, karne at isda sa bansa, pati ang sobra-sobrang pag-aangkat at pagkatabi ng mga puslit na kalakal. Ipinatuturing din ito na hoarding kapag ang imbak ng negosyante ay 30% na mas mataas kaysa sa karaniwan nilang inventaryo. Ang profiteering naman ay tutukoy sa kawalan ng price tag, pandaraya sa timbang o sukat at kalidad ng produkto at kapag nagtakda ng presyo na 10% na mas mataas sa nararapat na presyo. Ang kartel ay tutukoy naman sa pagsasabwatan ng dalawa o higit pa para ipitin ang supply at manipulahin ang presyo ng mga produkto. Ituturing na pananabotahe sa ekonomiya na may parusang habang buhay na kalaboso at malaking multa kapag ang halaga ng ipinuslit o inipit na agricultural at fishery products ay hindi bababa sa 1 milyong piso. Nilinaw ng Department of Human Settlements and Urban Development na prioridad nilang mabigyan ng bahay ang mga mahihirap na Pilipino. Sa pahayag na inilabas ni Housing Secretary Jose Rizalino Acuzar, ang mahihirap na pamilyang Pilipino ang target nila sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH. Sa ilalim ng 4PH, pribadong pondo raw ang kanilang ginagamit at naniningil daw sila ng buwanang amortization para magtuloy-tuloy ang programa. Pero tiniyak nilang abot kaya ang presyohan na para sa mga benepisyaryo. Kaya nilinaw rin ni Acuzar na sa pagmamadali ay nagkamali siya ng sinabi sa budget hearing ng Kamara noong nakaraang linggo. Sa pagdinig kasi, nasabi ni Acuzar na hindi nagtatrabaho ng husto ang mga Pinoy na hindi kayang bayaran ang pabahay ng pamahalaan.
Para sa mga Cignal subscriber na nakaka-experience ng technical issues sa kanilang boxes, madali lang itong ayusin. I-unplug lang sa power outlet ang box at tanggalin ang circular cable na nasa likod. Isaksak ulit ito at hintayin mag-reboot. Kapag nakitang no signal sa message sa TV screen, sabay na pindutin ang P+ at P- para mag-factory reset ang box. Ikabit ulit ang circular cable sa likod at sundan ang first-time installation setup. Kung kailangan ng assistance, bisitahin lang ang Facebook page ng Cignal TV. Ako po si Yeda Pascual, ito ang 1PH, teleserbisyo para sa Pilipino.